Mo-greet ko sa imo, Ma'am Inday Sara, na happy birthday. Ug salamat jud kay sa imong hatag sa amo diri na building nga di nami mainitan, nga naa nami suga permanente. Ug daghang kaayong salamat sa imo ha. Ug manghinaot ko nga makaya nimo ang imong mga problema karon nga ning abot sa imong pagka vice president, pero kaya nimo na, kaya jud nimo na.
Gusto nako i-greet ang atoang Vice President, Ma'am Sara. Wish you all the best. I hope na mas mulambo pa gyud ang Pilipinas. I love you.
Napaka-special na araw, birthday ng ating pinakamamahal na Vice President. Gusto ko lang i-greet. Madam, happy, happy, happy birthday. Wish you all the best. Wish all the luck. And bigyan ka sana ni God ng mabuting pangangatawan para kami din, mag-guide mo din. Masyado mong mapapaunlad ang Pilipinas, syempre, para kami din okay lahat. Ang basta, basta, I love you, I love you, we love you. Salamat, salamat sa lahat.
Maayong adlaw, happy birthday.
Hi, Ma'am Inday Sara, happy birthday. Hinaot nga naa ka sa maayong panglawas. Hinaot na magpadayon kag serbisyo sa tibuok Pilipinas. Salamat.
Happy birthday, guys! Sana bigyan ka ng magandang buhay.
Happy birthday, Inday Sara. Wish nako nga tagaan kag taas na kinabuhi.
Ang wish ko sa kay President Sara Duterte, sana bigyan ng Allah ng mahabang buhay para makatulong sa bayan.
Happy birthday din sa pinakagwapa namong mayor and vice president. Happy birthday, ma'am. More blessed to come.
Happy birthday from City Team mo. Hinaot nga tagaan pa kag daghang mga katuigan ug maayong panglawas sa kanunay. God bless.
Padayon lang, ma'am, sa imong kaayo sa mga tao, then happy birthday.
Happy birthday, VP Sara Duterte! From OFW Hong Kong!
Maayong hapon, Madam Sara, ang grupo ng Pilipinas Duterte Surigao, nag-greet kanimo. Happy birthday! Amping kanunay para sa bayan.
To our beloved Vice President of the Philippines, VP Sara Duterte, we wish you a happy, happy, happy birthday to you. We wish you more strength, more kindness, and more good health, and more good heart for your Filipino people. From your family here in Sanas Carinderia, your favorite Carinderia in Davao City.
VP Sara, salamat ug happy birthday to you. We love you and we always support you. God bless.
Happy birthday, VP Inday Sara Duterte! Maraming salamat sa serbisyo mo sa bayan at sa pamilyang Pilipino.
Happy birthday, VP Inday Sara. Gold health always.
Ako po ay nag-greet sa iyo ng happy, happy birthday. Sana'y nasa mabuti kang kalagayan, lalong-lalo na sa iyong pamilya. Happy birthday, Vice President VP Inday Sara Duterte.
Happy birthday, VP Sara. Wish ko lang sa'yo na magkaroon ka ng malusog na health at para magpatuloy mo ang paglilingkod sa ating bayan. Sana magtagal pa ang iyong pagsiservisyo sa ating bayan. Mahal ka naming lahat. Happy birthday, VP!
Happy birthday, Ma'am Sara. Wish nako sa imo at sana bigyan ka pa ng malakas na katawan para marami ka pang matulungan. Thank you, thank you sa lahat na tulong mo dito sa amin.
Happy birthday, Ma'am VP Sara Duterte Carpio. Sana tagaan ka ni Lord og maayong panglawas aron ka makapadayon pagsuporta sa mga katawhan namo nga mga katawhan sa tibuok Pilipinas. Ug salamat sa imong mga presensya, imong mga paghago matag adlaw. Manginaot mi nga kami nga imong mga katawhan magapadayon ng kalinaw, ilabi na sa tibuok Pilipinas. Salamat kaayo, Ma'am VP Sara Duterte Carpio.
Happy birthday, Vice Ma'am Inday Sara. Stay safe and healthy always.
Happy birthday, VP Inday Sara. Maraming salamat sa serbisyo totoo. Mabuhay ug madayaw.
Happy birthday, VP Sara Duterte! Wish you all the best.
Happy birthday, Madam Inday Sara Duterte. Wish ko po sa inyo, sana good health po.
Happy, happy birthday, Vice President Inday Sara Duterte. Ma'am, sana daghan-daghan pa tao ang matabangan sa Pilipinas. O good health and God bless to your family.
Ligayang kaarawan po sa inyo, Ma'am Sara. Salamat po sa serbisyo niyo dito sa Pilipinas and God bless you po. Good health always. Salamat.
Happy birthday,
Happy birthday, Ma'am Inday!
Birthday, VP Inday. Happy birthday.
Hinaot nga magkita ka sa Pilipinas.
Birthday, Inday!
On, In Davao sa Kadayawan.
Love you so much.
Happy, happy birthday, Vice President!